maraming maraming salamat po sa kamas. Maraming maraming salamat po. Uh, uh, Unang-una ko papasalamatan ng Panginoon Diyos po sa karangalang ito because uh, kung wala po ang Panginoon Diyos, wala po ako dito. And of course, my parents, Mommy V, Dad po, dude. Uh, these are my parents. they, they reared me in this business. So... Uh, Marami po ako papasalamatan pero marami na rin po ako nainom tonight so gusto ko lang pong magpasalamat sa Mentor Productions sa kay Brian Diamante Brian! Come, come dude! Come on! Come on man! Brian! Uh, uno ko pong tinanong ano pang production value ng pili ko lang to? Ang sinabi niya sa akin uh, We just wanna make the best horror film of the year and we won best picture Thank you, Brian. Thank you, Brian. Ah, uh, gusto mong magpasalamat sa lahat na nakasama ko sa pelikulang lang to. Ah... Uh, ah... Uh, marami po akong gusto pasalamatan, pero... Oh. <laughs> Mami? Lasing ka na, anak! Lasing ka na, anak! Go, Lain, anak! Go! Pwede ko mag ma'am? Go, anak! Go! Ah, uh, gusto mong magpasalamat sa bumubuo ng maliari sa director ko si Direk Derek, uh, sa PD ko sa camera si Power Day, si JR, lahat po ng bumuo na maliari, Pinaghirapan po namin yung pili ko lang ito. At uh, lahat po ng artista, pinaghirapan po nila yung trabaho nila. So maraming maraming salamat po. Hindi ko po ipagkakaito sa sarili ko kasi para sa pili ko lang Pilipino ito. Maraming salamat. God bless you.